So dito guys, magandang magandang araw po sa inyong lahat. Unang Sunday po ng buwan. Dito guys ay tutulungan po kayo ng asin na to. So kunwari po guys, marami ko yung mga utang o marami kayong mga pangangailangan. Pero parang nagtatampo sa inyo ang swerte at hirap na hirap kayo kung paano kayo magkaroon ng blessings. So dito guys, isa ho ito sa mga remove ng money blockage. So dito guys, hindi po siguro kayo nagkakaroon ng idea or hindi po kayo siguro naniniwala. Dito guys, ang asin ay malaki po ang ginagampanan niya sa mundo ng espiritual. So dito, ang gawin ninyo, pag marami pong may sakit sa inyo, yan, lagi kayong salat sa pera, ayan guys, ang gawin ninyo, kumuha kayo ng asin. Dito guys, hawakan ninyo ito ng two to three, five minutes. two to three, five minutes ang gawin ninyo. Ito, magdasal kayo sa mahal na Panginoon na tulungan kayo na mawala na lahat ng mga kamalasan at bigyan naman kayo ng pagkakataong mabuhay ng masaya, tahimik at masaganang pamilya. So dito guys, uh, gawin ninyo ng may paniniwala. Wala akong pumipilit sa inyo na gumawa nito. Basta gawin ninyo ng may paniniwala. Dito guys, hindi nyo namamalayan. Nag-o-open door ang mga blessings sa inyong buhay. Dito po, makakatulong po sa inyong lahat. So ito lamang guys, maraming salamat po sa inyong lahat.